Nagwanted sila masahista.
Wow.
Mga play ko ani bisin madawat ko. Hi sir, good morning.
Oh, good morning.
Kamo to'y nag-hire og masahista, sir?
Oh, mga apply ka as a masahista?
Oh sir, mga apply ko, sir.
Ah, sige. Beta na to. Mao ni imong file.
Oh, mo na, sir.
Okay. Okay. Ah, ikaw si Lorena Mamislitay?
Oh sir, ako na, sir.
Okay. 27 years old.
Ah.
Kabata pa. Mao gina among gipangita ang edad, quality ang edad, bata pa kay di man pwede tiguang dire kay wa naman nay kusog sa kanang massage. Eh massage may imong gi-applyan. Ang amo dire as a masahista, kaya ba nimo mumasahe 46 ka itlog sa usa ka adlaw?
Oh, kaya kaya na ako, sir.
Kaya nimo?
Oh, kaya kaya ko na, sir.
Ang pisa, pislit 46 ka itlog as one day.
Oh, kaya kaya ko na, sir. Bisag 100.
Mayo, mayo, mayo. Kay amo maniguro gud mi kay before mi magdagan na kay nagsurrender diri sa among company as a masahista niya. Mo mo testing nag usa ka adlaw nya mo surrender. Pero kaya gini mo 46.
Oh, kaya kaya ko na, sir. Oy.
Sultian ti kadaan, ang sweldo diri namo is 60,000 a month.
Wala ka dako bre.
Way labot sa kanaang komisyon nimo. Kung mamayo ka mo komisyon, makapislit og itlog 46 unya nimo nimo 50. Nya didto mo muski sa kuan na sa kwarto mong pinislitay so 50 so na makakomisyon ka. Triple pa ang imo makomisyon ani.
Ay, pagkanindutan na yan, sir.
Oh, So before ko mo kuan, i-check ti ka sa kay di ni basta-basta mong company. Baliw ko si mong palad be.
Yes, sir.
Oh. Mayo mayo, very good. Hamis imong palad. So pasabot ani inigpislit nimo sa mga itlog, dili mga pisa.
Ah.
Kay og baga ni kubal di man na pwede kay pusa mang itlog ana.
Hinayan na gud.
Oh, sige. Oh, hinay lang. Ana nya human Aton sukdon.
Mo lang. Akinahanglan pag giday sukdon, sir.
O niabot og 5 pulgadas ang imong tudlo. So pasabot makumkum gud nimong itlog.
Oh, ma.
Mohakop gyud nimo kay nami mga itlog gagmay na sa itlog dagko pero mas mayo tag-as na ka kay ang gagmay kuan man na nimo kay di man na pwede Oh, di man pwede ang kanang kaning tudlo nga gamay kay ining kanaanan mo sa itlog pusa ming itlog ana so damage.
Mas pag kuan, sir. Upot.
So kasaban ta sa itong mga kliyente kay ang itlog mo specialized diri nga kinahanglan gyud nimo masahion. Mao gina siya.
Hinayon na sir sa pag
Oh, ana unya beko no. Natay mga challenge ani before ka mo enter. So mao ni itlog.
Ay, nani.
Oh. Itlog ni siya oh kana kumkuma. Ana kung kamao gyud ka man sa ista.
Ana ana.
Oh, oh sus lami. Oh.
So, pag-
Oh. Oh. Ana aron malamian sa din taon ni pislit mo sa itlog kana oh. Dili mabuak. Unya nindot. Oh, hinahinay oh kana oh. Very good. So okay. Kaya nimong itlog mo pislit nga.